So yan mga kabruto, may epekto na nga sa kanila yung pagpupurga. Ayan, no, so yan, magandang araw mga kabruto. So ngayon nga is ipupurgahin natin yung mga binigay sa atin. Ito, yung dalawang pair natin. So hindi ko na sila pinakain muna kahapon. Yan. Hindi na sila kumain muna kahapon kaya ng umaga. So ngayon, pupurgahin natin sila. So ito yung gagamitin natin, no, hammer. Yan, baka naman hammer. So gagawin lang natin, hatiin sa dalawa tong isa. So ibig sabihin isang tableta para sa dalawang kalapate. So meron tayong dalawang tableta. So yan mga kabruto. Yan. Magaganda natin kalapate. Tinanggalan ko na sila ng tape para mas komportable na sila. Pareho naka-tape to nung nakuha ko. Yan, ito yung coop natin. Yung isa dito, okay naman katawan, kaya lang isa. Parang yung hen, payatot. So baka may bulate. Tsaka malalambot talaga yung mga dumi nila. Yan, kaya ipupurgahin natin sila mga kabruto. Siya. So, wait lang, isa-isa natin sila mga kabruto. Samahan niyo ako.
Later.
So yun, natin itong mga cock dito. Yan. Saka isa. Tapos kuha natin sila. Isa. Ito. Yung isang cock natin. Ganda ng pakpak niya, ganda ng kulay. Ang liit ng bibig. Ang liit ng bibig niya. So yan. Yung asawa niya naman. Ito yung mas payat. Ito pala yung cock. Mas payat yung cock. Ganda niya rin. Oh. Ay! Laglag. Laglag. Nipis ng bibig mo. Yan, so balik ko na sila.
Next, itong yellow natin. Ayan, tinanggal ko na rin ng tape kahapon to kaya gumaganda na yung pakpak. Ito naman magaan. Yan, yung isa naman yung asawa nito. Ito mga kaburuto. Ito, pangit yung mga pakpak nila nagtitistis. So yan, okay na. Observe natin sila mga kaburuto kung i-effect na yung ano sa kanila. Yan, tara.
11 minutes later.
So yan mga kaburuto, may epekto na nga sa kanila yung ano, pagpupurga. Ayan, so, naglabas na sila ng ano, may bulate. Oh. Ayan. Ayan. Ito. Itong yellow ang masyadong na ano. Ito hindi pa. Hindi pa to. Pero mamaya maya epekto na rin sa kanila yan. Yan. Para maging magandang ano nila, mga pangatawan nila. Ito palang pair na to, hindi ko alam kanino ito galing, pero malamang dito sa ano, sa yellow. Yan mga kaburuto. Pinurga natin sila. Nalabas na nila kulay green, no? Yan, balita ko pa kayo.
A few inches later.
So yun nga mga kaburuto, to make sure na maging maganda yung pag ano nito, pag-prepare natin sa mga, or pagpapadami natin sa kanila. Nilawagan ko yung kulungan nila. So itong pair na to, yan, dito sila sa isang malaking ano na to, double cage. Tinanggal ko na yung divider. Yan. So kanila na itong buong to. Just to be sure lang na maging maganda yung ano nila, yung breeding nila, no. Yan. Tapos papalitan natin yung ano ito, yung pugad nito, pansamantala lang naman to. Palitan natin to ng pugad na pang ano talaga, yung paso. Yan. Tapos yung isa naman, yung isang pares natin dito. So yan, pinalaki ko na rin yung ano nila. So yung malawak na isang buong ano na rin, double cage na rin yung sa kanila. Yan. Ito. So yan. Ipapalit natin yung buhangin ito. Pansamantala naman, hindi pa naman yan sila mangingitlog eh. Yan, ito, labas na sa kanya eh. Pati yan sa asawa niya, may epekto na yung ano. Kanina siya lang may epekto ng purga yan. Pati yan, sumusuka na itong babae. Yan, sumuko na sila sa pugad. Yan, maganda yan. So, pag nailabas na nila yan, tsaka sila pwedeng kumain.
So, baka bukas na ng umaga ito pakainin. Lalagdagan ko na yung pagkain nila bukas. Para lang totally mailabas nila lahat ng mga bacteria sa katawan nila. So yan mga kaburukutu. Yan yung pagpupurga natin. No? Ma-update ko kayo sa mangyayari sa mga ano natin na to, pair na to. Ito sana mga dumami sila. Yun lang, bye-bye.